Good morning, tropa! Today is August 12, 2024. At ngayong araw, tropa, ay sineselebrate ng aking nanay ang kanyang 63rd birthday. Walang iba kundi si Glenda de Samero Lyson, ang pinakamagandang nanay sa buong mundo. <laughs> Pinaka the best nanay sa buong mundo, walang iba kundi yung nanay ko, Glenda de Samero Lyson. Bakit? Bakit ko nasabing the best nanay sa mundo? Kasi siya lang ang tao nagsasabi na ako ay pogi. <laughs> Good morning, tropa! Today is August 12, 2024. At ngayong araw, tropa, ay sineselebrate ng aking nanay ang kanyang 63rd birthday. 63 years old na ang aking nanay. Walang iba kundi si Glenda de Samero Lyson, ang pinakamagandang nanay sa buong mundo. <laughs> Ang meron pinakamalaking nunal sa buong mundo. <laughs> So ang video natin ngayon, mga tropa, o ang content natin for today, inaalay ko sa aking napakabuting ina. Pinaka the best nanay sa buong mundo, walang iba kundi yung nanay ko, Glenda de Samero Lyson. Bakit? Bakit ko nasabing the best nanay sa mundo? Kasi siya lang ang tao nagsasabi na ako ay pogi. <laughs> Pogi daw ako. Well. Bukod dyan, mga tropa, eh, kwento ko na lang. Meron ako isang ikukwento sa inyo na true to life. So ako po ay nag-aaral ng kolehiyo sa Technological University of the Philippines, Manila, na kung saan ay kumuha ng kursong Electrical Engineering Technology or EET sa loob ng 3 taon lang dapat. From year 2000, dapat graduate na ako ng 2003. Ang kaso, mga tropa, eh hindi natin sineryoso yung pag-aaral. So nangyari, imbes na graduate na dapat ako ng 2003, eh umabot ako ng 2005. Grabe, di ba? Sobrang pasaway ni Tonton dati. Pero kahit ganun pa man, eh hindi pa rin nagbago yung nanay at tatay ko sa pagsuporta sa akin. Nakapagtapos ako ng pag-aaral ng 2005 and then after noon, nag-asawa agad ako. Di ba nakakalungkot talaga, tropa? Na-imagine ko o naiisip ko ngayon na kung ako yung nasa kalagayan ng nanay at tatay ko nung time na yon, talagang madidismaya ako. At ngayon, eh, naiisip ko, naaawa ako, nalulungkot ako kasi hindi ko man lang naibalik sa kanila yung mga kabutihan nila o hindi man lang ako nakaganti sa mga sakripisyo nila sa mga pinaggagawa ko nung kabataan ko, na kung saan sinayang ko yung pera, sinayang ko yung pagkakataon na sana nag-aral ako ng mabuti. Dapat hindi ko sinayang yung binigay na oportunidad ng nanay at tatay ko, di ba? Dapat ginalingan ko, dapat engineer ako. So ito ako ngayon. Buti na lamang, sinuwerte pa rin tayo at nakahanap tayo ng permanenteng trabaho. Pero kung babalik tanaw ko, napakapasaway ko talaga nung time na yon, nung kabataan ko. Ako kasi yung tipo ng tao na ano eh, na mabarkada, palakaibigan. So pag sinabi ng tropa, game ako dun, ganun ako. Hanggang sa hindi ko na namamalayan, nasasaktan ko na pala yung mga magulang ko. So kinuwento ko lang sa inyo, tropa. Kinuwento ko lang kung gaano kamartir ang aking nanay at tatay. Especially yung nanay ko. Sobra, sobra, sobra sa pagmamahal na para sa amin ng aking kapatid. Dalawa lang kaming magkapatid, tropa eh. Kaya itong video na to, inaalay ko talaga sa nanay ko. Hindi man kami nakapunta ngayon sa birthday niya kasi may pasok, tapos yung mga bata may exam.
So may ibang panahon pa naman, may ibang araw pa naman pwede namin i-celebrate yung birthday niya na magkakasama kami. Pero sa panahon ngayon o sa oras na to, kung mapapanood ng nanay ko, Nay, I love you. Mahal na mahal kita. Maraming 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 salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo mo para sa aming magkapatid. Gayon din sa mga apo mo. Nung kami nagsisimula pa lang ni Norhina, eh halos si nanay at tatay yung nagpo-provide ng iba naming pangangailangan. Pag gipit na gipit kami, sa kanila pa rin kami tumatakbo kahit na nakabukod na kami. Ganoon naman talaga magulang, di ba? Kaya dapat hanggat maaari kung meron talaga, bigyan natin sila eh. Nagkakataon lang talaga na kung papipiliin tayo kung sino pa-prioritize natin, kung pamilya mo o yung magulang mo, di ba? Mahirap mamili, pero hanggat maaari, parehas dapat. So yung nanay ko pala mga tropa is isa rin vlogger, <laughs> isa rin content creator. Baka gusto niyo bisitahin yung kanyang page na Glenda Desamero Lyson. So meron siya sa Facebook, meron din siya sa TikTok. So good vibes lang ang nanay ko. 63 years old pero always happy. <laughs> Always doing her job. <laughs> Always makes people happy. Oh, ganun ang content ng nanay ko. Sayaw lang ng sayaw. Gawa lang ng mga nakakatawang content. Kaya huwag kayong magtataka kung kanino ako nagmana. Siyempre sa nanay ko. <laughs> So ngayon araw tropa, once again, ang araw na to ay inaalay ko sa nanay ko. I love you nanay, I love you tatay. Kasi nanay ko number one supporter ko yan mga tropa. Kung mapapansin nyo, ang mga supporter ko talaga is yung nanay ko at ang asawa ko. Every time na nagpo-post ako ng mga video ko, ilalabas dyan ang pangalan ni Glenda Lyson at ni Norhina Lyson. So yan yung mga talagang masasabi kong nagmamahal ng puro sa akin. Yung tatay ko kasi bihira lang mag-Facebook yan. So naiintindihan ko yun. So si nanay lagi yan. <laughs> Parang ako yan eh. Tsaka yung asawa ko. So maraming maraming salamat nay. Eto matanda na tayo pareho. 63 ka na. Ako 28 na. <laughs> Sana lang. At sana po hinihiling ko sa Panginoon, syempre dagdagan pa kayo ng mahabang mahabang buhay para pag sumikat tayo pareho, magawa na natin o mapuntahan na natin, makain natin, mabili natin yung mga pinapangarap natin, magawa natin ng sabay, di ba Nay? Alam ko may mga pangarap tayo, alam ko may pangarap kayo na gustong gusto ko sanang ibigay pero hindi ko pa maibigay. Pero sana sa awa ng Diyos, one time, kung may pagkakataon at bigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon, ibibigay ko talaga sa inyo yun, Nay, sa inyo ni Tatay. Pasensya na po kung medyo ano tayo, gipit. Inamin ko, gipit talaga ako ngayon sa trabaho, sakto lang yung sinasahod kasi marami rin binabayaran, di ba? Humingi ako ng tawad kasi hindi ko kayo masyadong natutulungan. Buti na lang nandiyan yung kapatid ko na walang sawa rin tumutulong sa inyo. So I love you Nay, I love you Tay. Once again, ang content na to, ang video na to sa araw na to, eh para sa nanay ko, pinakamamahal kong ina, na walang iba kundi si Glenda Desamero Lyson. Happy birthday Nay, once again. Happy 63rd birthday. 63 years old na po yung nanay ko. Sana po batiin po ninyo ng nanay ko. Once again, I love you. Paulit-ulit yung sasabihin, I love you, I love you, I love you, I love you. Miss na miss ko na rin po kayo ni tatay. So there you have it, tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton TV. Once again, happy happy birthday sa nanay ko. Pinakamagandang nanay sa buong mundo. Walang iba kundi si Glenda Desamero Lyson. Happy birthday. I love you.